Iyon. Punta natin sa Stanley Main Beach. Ayan. Maganda tong beach na to dito eh. Kung ano yung kinalabasan. Yun, oh, may tumirik na bus dito. Tayo sa baba. Grabe yung ano. Daming dumi oh. Yay. Lah. You know, sa taas, kita nyo. Oh. Grabe taas. Dumi. Oh. Wala na. May bukana na rito. Ang ganda nito dati. Wow. Sira. Ako po. Doon tayo sa baba. Tuklap din yung mga ano. Tuklap din yung mga simento. Grabe. Lakas talaga nun. Yun, oh. Ano naman yan? Oh. Oh. Grabe yung siguro ng alon at saka ano, baha nito. Hindi ito ganito eh. Ang ganda nito. Oh, yan. Grabe sira. Lakas ng tubig nito. Hindi ito ganito. Ang gandang beach nito. Yun oh. May ano na siya ng bukana. Oh. Wow. Wala na, sira na yung magandang beach dito. Oh, tingnan nyo. Woo. Dumi na. Ayan guys. Wala. Yun oh, kinain. Grabe. Lakas ng tubig to. Parang hindi na to yung beach na to. Oh. Ish. Sheesh. Pati dun sa gilid, oh. Kinain lahat ng tubig.
Grabe to. First time to nangyari dito. Ang pangit na. Hindi na maano. Hindi na to yung itsura yung dati. Ang iba na. Kawawa naman. Oh. Buti nga nakatayo pa to. <coughs> You know? Grabeng pinsala na yan. Lakas. Ang lakas talaga ng tubig na yan, guys. Lakas ng baha. Hindi basta-basta yung damage. Sabi ng dagat. Tsaka nung puting buhangin dati, wala na. Nako. Tayo sa dulo banda. Mamaya, lalagyan din natin ng drone shot. Para makita natin. Ibang iba na siya. Hindi na to maano. Hindi na to yung natural na beach dito. Dinaanan pa. Sobra pa nga to sa Typhoon 10, ha. Yung Typhoon 10, hindi to nagkaganito. Yun, oh. Lah. Grabe. Yun. Wow. Talagang inano ng tubig. Yan, ng tubig. Sheesh. Kahoy, di ba? Malakas pa rin yung tubig dito. Ito guys, dati buhangin to lahat dito. Ngayon, parang nagkaroon na ng bukana. Ayan, oh. Ayan, malakas pa rin yung tubig, oh. Grabe. Ibang iba.